Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN, Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Ginawaran ng Resolution of Commendation ng Sangguniang Panlungsod ng Batangas ang senior citizen na si Marlene Donesa, 63 taong gulang, mula sa Barangay Paharang East, Lungsod ng Batangas, matapos ito nga matagumpay na makumpleto ang 1,461 kilometers advocacy run. Sinimulan ni Donesa ang kanyang Trans-Luzon Endurance Run noong September 3 sa Matnog, Sorsogon at nagtapos noong October 11 sa Pagudpud, Ilocos Norte. Ayon sa kanya, layunin ng naturang pagtakbo na maging halimbawa sa pagpapanatili ng aktibong pamumuhay at pag-iwas sa masasamang bisyo at karamdaman. Nais din niyang magsilbing inspirasyon sa mga kapwa senior citizen at kabataan upang pangalagaan ang kanilang kalusugan at katawan. Samantala, kinilala rin ng nasabing kapulungan ang mahalagang ambag ng Information Technology Services Division o ITSD sa matagumpay na pagsasakatuparan ng digitization at online na uploading ng mga ordinansa at resolution ng Konseho mula 2019 hanggang sa kasalukuyan. Ayon sa may akda ng resolution na si Konsehal Ched Atienza, ang inisyatibong ito'y naging susi sa mga karangalang natamo ng Sangguniang Panlungsod, kabilang ang pagkakapanalo bilang national winner sa Local Legislative Awards ng 2022 at pagiging regional level qualifier ngayong 2025. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN, Batangas. Samantala, sa iba pa natin